Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Habang nakasuot ng dress na nagpapakita sa magandang hubog ng kanyang katawan, tumayo si Elsa sa entrance ng Platinum Corporation. Hindi niya lang ibinibida ang kanyang ganda at katawan, kundi para na rin magpasikat sa mga paparazzi na kumukuha sa kanyang mga litrato matapos isipin na isa siyang bagong artista na papasok sa Platinum Corporation. Naisip maging ng mga security guard na isang artista si Elsa, kaya nagingat ang mga ito sa pag-check sa kanya. Dumiretso ito sa opisina ng presidente kung saan naaktuhan niya si Pearl na naglalakad palabas ng kakatok na sana siya sa pinto nito para pumasok. Magsasalin sana si Pearl ng tsaa kay Daryl noong mga panahong iyon. Pero nang buksan niya ang pinto at makita si Elsa, agad niyang pinaalis ito sa building matapos malaman na ipinadala ito ng mga Lindon. Mayroon bang kahit na sinong hindi nakakakilala kay Elsa? Bilang isang babae na nakilala sa kanyang kagandahan sa buong Donghai City, marami na siyang naging manliligaw na kanya ring tinanggihan. Pero noong araw na yon, siya naman ang nakatanggap ng pagtanggi kaya nakaramdam siya ng hindi maalis na sama ng loob sa kanyang dibdib. Hindi naman mapakali ang matandang babae matapos malaman ang nangyari. Kinabukasan, sa villa ng pamilya Lindon. Ngayon ang kaarawan ni Grandma Lindon, kaya naging masigla ang hangin sa loob ng villa. Nagsiuwi ang mga miyembro ng pamilya Lindon saan man sila naroroon ngayon, at ang balita tungkol sa ika-pitumpu nitong birthday ay agad na kumalat sa buong Donghai City. Natural lang na magimbita sila ng maraming tao para sa ika-pitumpu't birthday ni Grandma Lindon. Kahit na isa lang second class na pamilya ang mga ito, marami pa ring mga tao ang inimbitahan para sa salo-salong gaganapin sa kanilang villa. Isang hilera ng mga sasakyan ang makikitang nakaparada sa labas ng villa na pagmamayari ng pamilya Lindon. Makikitang nakatayo sa harapan ng isang Land Rover sina Lily at Samantha na hindi mapakaling tumitingin sa kanilang mga orasan. Hindi nagtagal, nakita na rin nila ang isang electric bike na dahan-dahang lumalapit sa kanila. Agad na tumakbo si Daryl palapit sa dalawa nang mapahinto niya ang kanyang bike. May nadaanan po akong traffic. Napakatinding traffic. Humihingal na paliwanag ni Daryl. Buwisit. Ihahatid dapat siya ni Pearl dito pero masyado nang naging mabigat ang traffic. Matapos ma-stuck sa flyover ng higit sa isang oras, agad niyang kinuha ang kanyang electric bike mula sa compartment ng sasakyan at agad itong sinakyan dahil malapit nang magsimula ang salo-salong hinanda ng pamilya Lindon. Gaya ng nakasanayan, isang prominenteng pamilya ang mga Lindon na nakapagpatingin at nakapagpatawa sa maraming mga bisita nang makita nila ang pagdating ng isang bisita na nakasakay sa isang electric bike. Tingnan niyo, hindi ba't si Daryl ang isang yan? Ang manugang nilang nakikitira lang sa pamilya ng kanyang napangasawa. Sigurado akong tama ka rito. Haha! Napakabasura talaga nito.
Maswerte lang siya na nagawa niyang mapakasalan ang isang magandang babae na kagaya ni Lily. Haha, kulang pa ang mga nalalaman mo sa kanila. Narinig kong natutulog lang siya sa sahig kahit na nakasama niya si Lily sa iisang bahay sa loob ng tatlong taon. Haha! Ilang mga nakababatang miyembro ng White Family ang nagsama-sama para makipagchismisan. Ilang henerasyon na ring maganda ang relasyon sa pagitan ng mga Lindon at ng mga White na mas lalo pa nilang napatibay sa pagpapakasal ng kani-kanilang mga miyembro mula sa magkabilang pamilya. Kaya nagkaroon sila na napakaraming kaalaman tungkol sa mga nangyayari sa pamilya Lindon. Muling nakaramdam ng kahihiyan si Lily matapos marinig ang malakas na usapan ng mga ito. Sinabi niya kay Daryl na, pwede mo bang ipark naman sa malayo iyang bike mo sa susunod? Hindi mo ba napansin na maraming bisita rito? Oh. Walang pakialam na tumango si Daryl. Nagalit si Samantha matapos makita ang reaksyon ni Daryl. Isa itong importanteng pagdiriwang pero nagawa pa ring magsuot ni Daryl ng mga damit na nabili niya lang sa bangketa. Wala na bang mas ikakapal pa ang kanyang mukha sa ginawa niyang ito? Nakapagdala ka ba ng regalo para kay Grandma? Bulong ni Lily. Oo. Tawa ni Daryl habang kinukuha ang isang parang pinaglumaang box na gawa sa kahoy. Ikaw talaga. Ipinadyak ni Lily ang kanyang mga binti matapos makita ang box. Ano namang klase ng regalo ito? Ika-pitumpu't na birthday ni Grandma ngayon, kaya hindi mo siya pwedeng bigyan ng basura. Hindi ito basura. Direktang sagot ni Daryl. Hindi basura. Parang sira na nga ang box na ito kung titingnan. Kaya hindi na nakapagpigil pa si Samantha, tinuro niya si Daryl para murahin nang ma-interrupt siya ng isang boses. Tinatawagan ang lahat ng mga batang miyembro ng Lindon family para batiin ang grandma ng happy birthday. Nang matapos itong magsalita, daan-daang miyembro ng Lindon family ang dumumog at pumasok sa gate ng villa. Tumitig naman si Samantha kay Daryl. Pinigilan nito ang dapat na gagawin niyang panenermon dito at nagmadaling pumasok sa villa. Sa mga sandaling iyon, nakaupo na ang mga bisita sa loob ng villa. Pangmasayang pagdiriwang ang tema ng damit na suot ng matandang babae. Umupo ito sa gitnang upuan at mukhang tuwang-tuwa sa kanyang mga nakikita. President So ng Skybrook Group, maaari ka nang magpunta sa unahan para bumati kay Grandma Landon. Tawag ng host na may hawak na mikropono. Isang middle-aged na lalaki ang naglakad palapit. Ito ay walang iba kundi si Albert Son na may net worth na hindi bababa sa daan-daang milyon at may napakalapit na relasyon din kay Grandma Lindon. Sinusundan ito ng kanyang babaeng sekretary na mayroong hawak na malaking box sa kanyang kamay. Haha, magkaroon ka sana nagmasaya at mahabang buhay, Grandma Lindon. Happy blessed birthday, tawa ni Albert na siya ring nagbukas sa box. Maririnig ang pagkagulat sa paligid.
Isa itong cloison mula sa Qing Dynasty. Ang cloison ay kilala bilang cloison enamel na mayroong napakagandang kasaysayan. Ang vase na nasa harapan ni Grandma Lindon ay parang nagmula sa era ng Qianlong.
This is something we can read about in old texts.
Sa unang tingin, nagmukha itong premium item na may halagang hindi bababa sa isang milyon. Napakatinding paggalang nito. Isang regalong nagkakahalaga ng hindi bababa sa isang milyong dolyar. Sige, sige, maaari ka nang maupo, President Son. Hindi mo na kailangang gumastos ng ganito kalaki sa susunod. Hinding-hindi ka mawawala ng pwesto sa aking puso. Maraming salamat, President Son, sa sobrang saya ay napayuko ng paulit-ulit ang matanda na hindi mapigil sa pagsasalita. Alam ng lahat na mahilig sa antike si Grandma Lindon, kaya nagustuhan niya ang regalong ito. Matapos nito, naging simple na lang ang iba pang mga regalong natanggap niya. Hanggang sa lumapit si William sa kanyang Grandma Lindon na kumuha sa atensyon ng lahat. Narinig ng lahat na magbibigay daw si William ng isang hindi makakalimutang regalo kay Grandma Lindon sa darating nitong kaarawan. Sa bagay, siya ang paborito nitong apo. Makikitang hawak ni William ang isang box, inayos niya ang kanyang buhok bago maglakad papunta sa gitna at yumuko kay Grandma Lindon. Grandma, hinihiling ko po sa inyo ang isang mahaba at maunlad na buhay, ngiti ni William. Walang pakialam ang kahit na sino sa mga sinabi ni William. Ang kanilang focus ay nakatuon sa hawak nitong box. Hindi naging kalakihan ang box na ito pero mayroon itong kulay na berde at parang gawa sa jade na may pinakamagandang kalidad. Napakarangya! Isang lalagyan ng regalo na gawa sa purong jade. Nagbigay si William ng isang napakahabang speech bago dumating sa punto ng pagbibigay ng regalo kung saan nagsnap ang kanyang mga daliri. Dito na namatay ang napakaliwanag na mga ilaw sa dining hall ng villa. Isinara rin ang mga kurtina sa mga bintana na nakapagpadilim ng tuluyan sa buong dining hall. Hindi na mapakali ang mga bisita nang sabihin ni William na huwag kayong magpanik. Kinakailangan kong padilimin ang paligid para makita ang aking regalo kay Grandma. Habang sinasabi niya ito, mabilis niyang binuksan ang box na gawa sa jade na nakapagpamangha sa mga nakakitang bisita rito. Isang kasing laki ng kamaong perlas na nagliliwanag sa dilim ang makikita sa loob ng box na gawa sa jade. Nang magpakita ang perlas mula sa loob ng box, hindi ito nagliwanag na parang araw, pero kasing lakas ng walo hanggang siyam na kandila ang liwanag na nilabas nito. Gaano nga ba kamahal ang umiilaw na perlas na ito? Mukhang nasa higit dalawa milyon dollars ang halaga nito. Okay, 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 tawa ng matanda, William, hindi ako nagkamali sa pagpapalaki sa'yo. Dito pumalakpak ang lahat. Maituturing na kamangha-mangha ang regalo niyang ito sa kanyang lola. Maituturing ng pambihira ang isang nagliliwanag na perlas sa buong Donghai City. Pero sa mga sandaling ito, biglang tumawa ng malakas si Daryl. Haha, nagpapatawa ba si William?
Mukhang hindi marunong tumingin ang ibang taong ng mga bagay na kagaya nito, pero agad na nakita ni Daryl na ang nagliliwanag na perlas na ito ay mayroon lang halaga na hindi hihigit sa isa zero, zero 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 dollars. Agad niyang nakita ang pagiging synthetic nito. Mayroon pa bang kayamanan na hindi nakita si Daryl matapos niyang lumaki sa pamilya Darby? Mayroon din kasing laki ng kamaong perlas na umiilaw sa dilim ang opisina ng general manager sa kumpanya ng kanilang pamilya. Ang perlas na iyon ay nagkakahalaga ng higit sa dalawang milyon. Pero kahit na hindi ito ganoon kamahal, hindi naman sasapat ang pera upang mabili ito. Itinuturing na walang katumbas na halaga ang mga nagliliwanag na perlas dahil tanging mga emperador at emperatris lamang ang maaring magsuot ng mga ganitong klase ng perlas noong unang panahon. Dahil sa sobrang taas ng naging demand nito, gumamit na ang ilang mga tusong tao ng kemikal para pagsama-samahin ang malilit na mga perlas, gawin itong kasing laki ng kamao. Madaling mapapansin ang mga synthetic na mga nagliliwanag na perlas dahil nakaglue ang mga ito sa gitna. Masyadong naging obvious ang mga bakas ng pagiging synthetic sa perlas na ibinigay ni William. Anong pinagtatawanan mo? Sa sandaling ito, agad na lumingin si William at sumigaw kay Daryl. At sa loob ng napakaiksing panahon na ito, ang buong atensyon ng lahat ay napunta kay Daryl. Pasensya na dahil hindi ko makontrol ang aking sarili. Tinakpan ni Daryl ang kanyang bibig, masyado kasing peke ang perlas na ibinigay mo. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Namumulang sigaw ni William. Alam niyang peke ang perlas na ibinigay niya, pero walang kahit na sino sa pamilya Lindon ang nakakakita ng orihinal na kayamanang ito. Kaya walang sino man sa kanila ang makakapagsabi ng orihinal sa hinding perlas. Ang mga sinabing ito ni Daryl ay kanyang ginawa para pataasin ang anxiety ni William. Tigilan mo na ang kalokohan mo, Daryl. Mahinang siniko ni Lily si Daryl. Agad na mabibiktima nito si Daryl sa sandaling hamunin niya si William. Pero ngumiti si William at sinabing, isa ka lang manugang na nakikitira sa iyong asawa, at nakakatanggap ng dalawang daan dollars araw-araw bilang pocket money. Kaya naiintindihan ko kung bakit hindi mo alam ang tungkol sa nagliliwanag na perlas. Hindi na ako makikipagtalo sa iyo, pero naku-curious din ako sa kung anong regalo ang ibibigay mo kay Grandma. Palihim na tumingin si William at nakitang may dala si Daryl na isang sirang box sa kanyang kamay. Haha! Parang walang kwenta ang laman ng box kung titingnan pa lang kung gaano nakasira ang box na yan. Hindi na nagsalita si Daryl pero hindi niya pa rin makontrol ang kanyang sarili sa pagtawa. Sa kabilang banda, nagngitngit ang mga ngipin ni Samantha sa sobrang galit bago tumingin kay Daryl at nagsabing umalis ka na rito kung hindi mo kayang tumigil sa katatawa.